Naku, eh, mauubos agad.
Eh kung ilang araw naman ang ganyang ano eh.
Hindi naman pwedeng takpan.
Hindi naman namin ginagamit yan eh. Ma- mauubos siya nang hindi namin ginagamit.
Dapat nasa labas lang ng bahay nyo yan. Kaya lang pag may nanigarilyo.
O yun nga nasa labas.
Buti hindi nakaharap doon na nasa kalan.
Malakas. Lagi ko sinasabi sa kanya ito yung dadating ako. O, ba't ka ako ganito yung amoy ng gasul? Akala mo tayo, amoy yung nagkakarga ng lighter.
Nakakalimutan ko yun.
Ano kalakas? Oh.
Text mo si Juan, baka masama sa kutsilyo.
Tawagan mo na si kuya. Pero meron pa rin laman, yun, oh, katagal na niyan.
Ano kalakas oh. Defective ng gasul.
E paano nagamit na rin?
Dito nag-uumpisa yung ano, sunog pagsabong ng ba kabahayan.
Nakikita ba?
Mm.